Let's go! Andito na naman tayo sa uwu City. Ayan oh. Oh, diba? Tara tara. Pasok tayo dun sa bahay natin. Ba't nakabukas na tong pinto natin dito, boy? Naiwanan na naman ata nating nakabukas. Teka. Pizza natin to, diba? Naku, isang buwan na ata to nandito.
What?
Mamaya panis na to. Oh no! Tara tara, takpan natin yan. Mamaya may kumain pa dyan na ibang tao eh. Sumakit pa ang tiyan nila. Tara tara tara. Teka, parang wala ata dito yung mga alaga ko ah. Asan yung mga alaga ko dito, boy? Tingnan nga natin dun sa taas. Tara tara. Oh no! What? Wala dito yung mga alaga natin, boy. Asan na yun? Nako. Teka. Mukhang iniwan natin sila dun sa may bakuran, boy. Tara tara, puntahan natin, boy. Ano na kaya nangyari dun sa alaga natin? Mamaya di pa kumakain yun. Naku po, mamaya not deads na yung mga yun, boy. Oh no. Tara tara. Andito yung alaga natin, boy. Oh. Paano ka nakalabas ah? Yung nagbukas ng pinto. Asan na yung kapatid mo? Andito? Uy, ito pala yung kapatid niya, boy. Tara tara. Uy, kayong dalawa. Sumunod kayo sa akin. Babalik ko na kayo doon.
One eternity later.
Tara dito. Pasok kayo dito. Dito muna kayo ah. Oh, kayo naman na magbantay dito. Dito naman ang bantayan nyo. Ito, pakainin muna natin sila, boy. Aalis kasi tayo. Tara, tara. Oh, yan oh. Pakainin natin. Mukhang nagutom na itong mga to eh. Oh, dito muna kayo ah. Bantayan muna nyo yan ah. Tara tara, let's go. Tara tara, puntahan muna natin tong alaga natin dito, boy. Matagal ko na tong hindi nagagala, boy. Mukhang namiss na ito maglakad-lakad, boy. Tara tara. Igala muna natin to si Big Daddy. Ayun yung aso natin na si Big Daddy, boy. Malaki yan, boy. Nangangain yan ng tao.
Pwede na!
Oh no. Tara tara. Eto, lagot ka ngayon, boy. Magtago ka na. Ayan oh. Wow, yari ka, ogoy. Patay agad, boy, no. Ganyan kalakas ang alaga natin. Ayan si Big Daddy.
Asan na yun? Where are you? Saan ka nagpunta? Ayun oh. Andito, nagtago ka pa talaga. Hahanapin ka namin, boy. Yun oh, may baboy pa dito. Ito siya, boy oh. Nagtago ka pa dyan, ha. Yari ka ngayon kay Big Daddy.
What?
Yan, andito. Ang dami pong pang tropa dito, ha. Patay kayo ngayon. Let's go. Yan oh. Kainin mo yan oh. Oh, yan oh. Oh, patay. Aray ko po. Ayun oh. May nakatakas pa oh. Ito pa oh. Kainin mo. Kagatin mo. Oh, patay. Bagsak. Nandito pa yung isang baboy oh. Tara, tara. Ito oh. Oh. Yari ka. Takbo. Takbo. Lagot ka kay Big Daddy oh. Patay. Kawawa naman yun, boy. Naku, andito pa yung isa oh. Nagtatago, boy. Mamaya naihina yan dyan, boy. Oh no. Nako, nako. Tara, tara. Hayaan na nga natin yan. Nakakaawa naman. Balik na natin yung alaga natin si Big Daddy. Tara, tara, tara. Pasok ka na. Mamaya ako pa yung lapain mo eh. Haha. Tara, tara dito. Pasok ka dito. Pupunta tayo sa bahay ni Dr. Kwak Kwak. Kilala niyo ba si Dr. Kwak Kwak? Tara, tara. Puntahan natin siya, boy. Balita ko, nag-experiment yun ng kung ano-ano, boy. Tara, tara. Para may try natin yung ginagawa niya, boy. Let's go. Tara, puntahan natin siya, boy. Yan, no. Saan kaya yung daan papunta sa kanya, boy? Feeling ko dito yun eh. Tara, tara. Oh. Galing naman natin mag-drive. Oops, dito yun eh. Tara, tara, puntahan natin si Dr. Kwak Kwak.
One eternity later.
Dito yung bahay ni ano, ni Dr. Kwak Kwak, boy, oh. Ayun pa yung bisikleta niya. Ayun oh. Tingnan natin, boy, oh. Ayun yung bisikleta niya, boy. Ganda ng bisikleta niya. Mukhang mamahalin ah. Mukhang bulok na yung bisikleta niya. <laughs> Tara, tara, tara. Andito, may nakasulat pa dito. Welcome to Dr. Kwak Kwak Experimental House. Oh, dito pala siya nag-experiment ng mga bagay-bagay, boy. Tara, tara, tingnan natin, boy. Andiyan ba si Dr. Kwak Kwak? Mukhang wala naman ata siya dyan eh. Pasukin natin siya. Baka nandun siya sa loob ng ano niya. Nag-experiment. Tara, tara. Uy, Dr. Kwak Kwak ba to? Parang hindi siya yan, boy. Andito yung bike niya, oh. Wow, ang ganda naman ng gulong ng bike niya, boy.
Pwede
Bulok na. <laughs> Tara, tara, tara. Puntahan natin siya, boy.
One eternity later.
Tara. Dr. Kwak Kwak. Uy, dito pala si Dr. Kwak Kwak, boy. Uy, meron pa siya dong ulo ng dragon, boy. Grabe talaga to si Dr. Kwak Kwak. Oh no. Tara, tara. Oy, Dr. Kwak Kwak. Anong tinitignan mo dyan? Ba't tinitingnan mo yung ilaw mo? Mukhang mapupundi na yung ilaw mo. Naku po, mukhang busy si Dr. Kwak Kwak ah. Mukhang nasira ata yung ilaw niya. Kanina ka pa nakatingin dyan sa ilaw mo ah. Mukhang binabantayan mong mamatay yan na.
Marunong ka ba mag-ayos ng ilaw?
Ah, hindi ako marunong, boy. Natatakot kasi ako, baka makuryente ako.
Mukhang mapupundi na kasi ito eh. Mukhang kailangan ko na palitan.
Ah, ganun ba? Naku po, wala kasi ako alam marunong mag-ayos ng ilaw.
Ah, sige, maghahanap na lang ako ng marunong mag-ayos nito. Teka, andun nga pala sa box yung bago kong mga kagamitan, no? Kung gusto mo, itry mo.
Wow, totoo ba? Pwede ko ba itry yun? Salamat ha, Dr. Kwak Kwak. Ang ganda naman nitong gold. Gold tuloy.
What?
Ano bang tawag dito? Ang ganda naman na itong diamond armor na to, boy. Oh man, pwede ba natin to hiramin? Tara tara, sabi niya pwede daw natin tong hiramin, boy. Tara, let's go. Try natin sa labas tong hiniram nating mga armor, boy. Oh, nasarahan pa tayo ng pinto. Haha. Tara tara, let's go. Try natin to. Ano kaya meron dito sa armor na to? Mukhang may nilagay dito si Dr. Kwak Kwak ah. Tara, itry natin. Lagay natin yung helmet niya, boy. Ayan oh, Ugs.
Nice.
May helmet na tayo. Diamond pa yan. Let's go. Tara, tara. Suot natin tong ano, yung armor niya. Oh, what? Ang galing. Nagkaroon tayo ng pakpak, boy. Ayan oh.
Oh my God! Wow!
Ang galing naman nito. Grabe talaga si Dr. Kwak Kwak. Ang galing mag-experiment, boy. Nilagyan niya ng pakpak yung armor. Tara, tara. Tingnan natin nga kung makakalipad tayo, boy. Isuot muna natin yung ano, yung sapatos tsaka pajama, boy. Para full set armor na tayo. Let's go. Tara, tara. Let's go. Lilipad na tayo. Oh.
Bakit ganun? Di tayo nakakalipad, boy. Oh, man. Mukhang peke ata itong mga naiimbento ni Dr. Kwak Kwak eh. Ayan oh. Hindi tayo nakakalipad. Oh, man. Grabe naman tong imbento ni Dr. Kwak Kwak. Hindi tayo makalipad oh. Mukhang display lang ata to eh. Ayaw lumipad, boy oh. Kahit anong gawin natin, hindi tayo makalipad. Tara tara, balik na natin dito, boy. Yan, ayan boy, naibalik na natin, boy. Okay na sana yung armor na may pakpak. Kaso, hindi tayo makalipad. Oh man. Eto, teka, meron pa dito isa, boy. Ano to? Ayan oh, may nakasulat oh. Fly high butterfly.
What?
Oh man. Ha. Mukhang papalipar gagawin tayong butterfly dito ni Dr. Kwak Kwak ah. Tara tara, tingnan natin boy kung anong meron dito. Uy, ano to? Mukhang pakpak din ata to boy. Meron pang fireworks dun oh. Wow, ang ganda naman nito boy. Kanina, diamond. Ngayon, gold naman. Let's go. Tara tara, try natin sa labas boy. Baka makalipad na tayo dito boy. Eh, ang ganda naman nito. Let's go. Meron na tayong pakpak boy. Ayan oh, ayan oh. Ang ganda oh. Kulay gold pa yan. Tara tara, tingnan natin boy kung makakalipad tayo. Let's go. Tara tara tara. Takbo! Sabay talon. Ayun. Nakakalipad nga to boy. Ayun oh. Tara tara, ulitin natin. Oh, kaso ang baba ng lipad boy. Oh man. Hindi tayo makalipad sa langit. Grabe talaga to si Dr. Kwak Kwak. Kung ano-anong naiisip boy. Tara tara, tingnan natin oh. Ayaw makalipad boy. Hindi tayo makalipad. Bakit ganon? Grabe naman yan sir. Para lang tayo ditong sa lagubang oh. Ayan oh. Bumubuka-buka yung ano natin boy. Pakpak. Para tayong ipis. Oh man.
<laughs> Yun oh, ayun, nakakalipad tayo kahit konti. Parang ipis lang yung lipad natin, boy.
One eternity later.
Teka, meron akong nakita dito ng ano, boy. Fireworks, mukhang magagamit natin yun, boy. Tara tara, paano ba lumipad dito, boy, gamit yung fireworks? Yun, nakalipad na tayo, boy. Ang galing.
Oh my God! Wow!
Wow! Ang galing naman nito, boy. Ayan oh, nakakalipad na tayo, boy. Kailangan pala may dala tayong fireworks. Oh my God! Ang galing. Oh. Ugsh. Nakakalipad tayo ng mataas, boy. Yun oh, naabot na natin yung mga ulap. Oh my God! Yun oh, Ugs. Naikot na natin tong uwu City, boy. Let's go. Ayan yung pakpak natin, boy. Oh. Eh, ang ganda. Ugs. Ugs, ang galing. Nice one. Kailangan lang pala natin ng fireworks, boy. Yun oh. Ugs. Pataasin pa natin, boy. Taasin natin yung lipad natin. Let's go. Hanggang dun sa bundok, oh. Yun oh. Nakakalipad na tayo, boy, oh. Ang ganda ng pakpak natin, boy. Golden, yan. Tara, tara.